Magandang umaga, mga katangke. Si Ka Turing po at nirescue natin ang ating rider dahil naplatan. Isa na namang may babahagi natin yan sa lahat po ng mga tangkero na huwag mag-asal milyonaryo at huwag mag-asal bossing.
Kala ko nabugbog eh.
So, nalalagay sa peligro ang mga lutuin ng ating mga suki, no? Pagka hihintayin ho natin na matapos, hintayin natin matapos yung paggawa ng ating mga sasakyan o mga motor na pandeliver. So isa na yan sa ating tip na maibibigay sa mga nagbabalak na maging tangkero na kinakailangan ay laging handa si Boss Tangkero na umagapay at umalalay sa kanyang ika nga, tauhan. Okay, so ngayon po ay Christmas and New Year. Ito po yung panahon na abalang-abala ang mga tangkero na ika nga ay magsilbi sa ating mga kusinero at kusinera dahil abalang-abala po ang ating mga suki ngayon. Ngayon, eh, nais ko po kayong ano, no, sa mga nagbabalak na naman po ng anumang negosyo na papasukin ay nais ko kayong bigyan ng isang magandang tip, no? Hindi lang basta pasok ng pasok. Ito po ay bibigyan tayo ng ika nga gabay ng isa nating kasamahang isa ring malamang na nagsimula ng pagiging hampas lupa na ngayon ay makikita natin ang kanyang ayan, oh.
Successful.
Yung kanyang vulcanizing shop. Oh, ayan.
Dati lang siya vulcanize. Ngayon may ari na.
Okay. Dating isang magbubulkanize, ngayon ay isa na ring may-ari.
Vulcanizer. May ari na siya ng vulcanizing.
Ngayon, eh, i-interview natin siya ano ang kanyang maibabahagi kung bakit kasi si Ka Turing nagtataka eh bakit karamihan ng kanyang mga napagbubulkanaisan eh mga tinatawag na mga Bicolano. Okay? So ito po, interview natin siya. Ito yung kanyang shop, no? Ayan. Ayan yung may-ari. Ayan. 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 Oh. Ha? Dito po yan sa may ano, sa may Lagro. Oh, dito natin na binisita yung ating kasamahan na ano, yung rider na naplatan po siya. So, ayun. Inalalayan natin kasama ang laman nating tangke. Ha?
Nagtatrabaho na eh. Eh, siyempre, meron doon pinag-aralan.
Ayan. Ayan, interviewin natin.
Ah, nag-aaral ba yun?
Oo.
Oh.
Ano
Ay, tapos yun eh.
Ayan, ayan yung may-ari. Bossing, good morning.
Kahit kadena ng bisikleta ko.
Si Ka Turing po ng Ka Turing LPG Store.
Nahulog yung kadena ko, nandun sa lalagyan.
So, nakita nyo naman yung tanong ko sa iyo kanina.
May pera yun.
Nagtataka po ako bakit hindi naman nila lahat, pero halos lahat ng
Pera ng 300. Sinuli sa akin.
Oo, hindi naman ano.
natanungan ko ay mga Bicolano. Ano bang dahilan?
Kasi napunta ako ng Novaliches, napunta ako ng ibang lugar, Santa Mesa, kadalasan ng aking mga na ano ay puro mga Bicolano.
Hindi, karamihan po talaga. Kasi yung mga matatanda noon, ay isa rin akong naging trabador.
Oo.
Trabador po ako. Pagkatapos, pinagsikapan ko rin kung paano ko makatayo ng vulcanizingan.
Ah, okay.
O, kaya yung nakikita ko sa doon sa mga kababayan ko o kamag-anak ko,
Mm.
nakakuha po ako ng experience kung paano magnegosyo na wala kang pinag-aralan.
Ayun.
Oo.
So, may napatunayan ka sa buhay mo na hindi lahat ng
Oo, mayroon hindi ko naman po nilalahat ha.
walang pinag-aralan. Ah.
Pero mas masarap yung mayroon kang pinag-aralan kasi lahat-lahat makukuha mo. Kasi mayroon kang pinag-aralan eh.
Tama po, tama.
Hindi katulad nung sabi natin, matatag tayo doon sa experience lang natin kasi doon tayo nakakapulot eh.
Oo. Oo, oo.
Doon tayo nakakapag ano kasi doon tayo masaya.
Oo. Oo.
Tapos unang-una doon tayo, uy, madali lang pala kumuha ng pera, madali lang umano. 'Di ba paghihirapan natin 'yon?
<laughs> Oo, oo.
Pag-aanuhan natin 'yon. O, kaya isa na rin po ako doon sa ano na pumunta dito sa Maynila na wala akong puhunan.
Ayun.
Pagsisikap lang.
So, nung unang punta nyo, bagsak nyo rito sa Manila, kayo po ay trabahante rin ng vulcanizing shop.
Wala naman po. Trabador lang po ako. Ah, sa vulcanizingan.
Ayun.
Isang vulcanizingan rin sa mga kamag-anak ko.
Oo.
O kaya nagsipag rin ako, nag-ano ko, sa jeep ako natutulog.
Oo.
O kaya nakatayo rin po ako ng ganito.
Ay, kita mo.
Pero ano, iwasan rin yung bisyo. Kasi yan ang pinaka number one.
Ah, ayan ah. Tama. So,
Oo, pwedeng mag-ano, isang linggo, mag-inom ka, okay lang yun. Kasi natural naman sa atin yan.
ang bottom line, yung negosyo natin, huwag nating sasamahan ng bisyo.
Sasamahan ng ibang bisyo.
Oo. Ganun din.
Ganun, ganun lang yun. Kasi kung anuin mo, ay bukas pa, mayroon na naman dadating sa akin. Hanggang mauubos yun, hanggang mauubos yun, wala kang maiipon.
Oo. Dito nyo na rin, kumbaga, ni-raise yung inyong mga anak.
Oo. Ay, yung lahat, puro, na, opo, ano na, mayroon po ako napatapos na magpupulis, mayroon rin ako na ano, pinaaral ko sa New Era, mayroon rin akong magtititser.
Puro edukado na o ano naman, kumusta na? Ayan. Ayun, okay. Ayun. Kita mo niya.
So, ganun lang yung ano.
So, ang buhay, kinakailangan diskarte lang din.
Oo, diskarte po sa buhay.
So, pero ganun pa man, hindi mo naman winawala na napakahalaga ng edukasyon.
Ay, siyempre po, hindi ko,
Tayo kasi, nagsimula tayo, yung talagang wala, na survival.
survivor po tayo. Walang ano, isipin mo, katulad ko, naka-elementary lang ako.
Oo. Oo.
Siyempre, kung hindi ko pagsisikapan, paano mabubuhay yung mga anak ko? Paano mapapagpaaral ko yung mga anak ko?
Mm. Oo.
Eh, pagkatulad ko, hindi ako nakapag-aral.
Oo.
O, paano ko ilalaan ko ba sa mga anak ko?
Oo.
Na, oy, huwag ka nang mag-aral, huwag ka nang tumulad sa akin. <laughs> O, di ba? Ay, siyempre, sisikapin ko, magpapag-aral sila dahil iba yung mayroong pinag-aralan.
<laughs> Saan po kayo sa Bicol?
Ah, CamSur.
CamSur, Camarines Sur.
Oo.
Saan kayo sa CamSur?
San Ramon, Bula.
San Ramon Bula. Ano pong pangalan nyo, Tay?
Oo. Ah, Melvin.
Melvin.
Ah, Melvin Bibal.
Ayan, si Melvin Bibal ng dito po siya sa Milagro, ano? At yun nga ang yung binahagi ni Melvin na no, sabi nga na hindi lahat ng walang pera ay wala ng pag-asa, di ba tay, no? Hindi lahat ng walang pinag-aralan ay walang pag-asa, di ba?
Sa
Oh. At ang number one yan, binigyan ka ng pagkakataon na magnegosyo, huwag mo sasamahan ng bisyo.
Bisyo.
Ayan. Or kalokohan, kasi hindi mawawala minsan ng bisyo eh.
Yan ang pinaka number one. Oo. Ah.
Kapag ka wala ng bisyo, wala na negosyo siguro, di ba?
Hindi.
<laughs> Di ba?
Oo, totoo naman po yung sinasabi mo.
May bisyo, pero hindi yung bisyo na ubos-ubos biyaya.
Oh, hindi yung... Ay, siyempre.
Oh, ayan, oh, nakita naman ninyo, hindi rin ho biro-biro ang kapital ni tatay dito. Yung palang mga makina niya, siguro, kahit sabihin na nating second hand, ay mga magkano ang second hand yan, ng yung air, ang tawag niyan?
Yung ano? Oh, ay, yung compressor.
Ito. Oh, air compressor.
Oo. Hindi.
Mga second hand yan.
Puro ko kasi brand new yan nabili.
Okay.
O, naluma na lang kasi sa katagalan na rin.
Magkano ang brand new yan ngayon? Opo.
Kasi yung brand new niyan, dati, ito, bili ko 16,000.
Pero yan, dahan-dahan mo na mga pinurchase, di ba?
Yung maliit. O, dahan-dahan. Oo, pinag-ipunan ko.
So, ibig sabihin, hindi biglaan ang pag-asenso, pag-angat sa buhay.
Hindi, hindi. Kaya nga, tingnan mo yung galon. Lahat sa hangin nandoon.
Okay.
Oh, ibinubukod ko yan.
So, yung pong mga katulad ni Ka Turing at ni Ka Melvin na nagsimula sa pagiging hampas lupa, eh marunong niyang pahalagahan, alam niyang pahalagahan yung mga bagay na alam natin na pakikinabangan pa.
Oh, ay, siyempre po.
Hindi tayo mahilig magsayang o hindi tayo mahilig mag-astang mayaman, eka nga, di ba?
Ay, tingnan mo.
At saka masarap na maramdaman yung pag-asenso na galing sa iyong pawis.
Siyempre.
Oh,
Katulad ko, hanggang ngayon, trabador pa rin ako.
trabador.
O, yan o, tingnan mo, nagtatrabaho.
Ay, na natural. Eh, kita mo naman, nag-deliver din ako, di ba?
Oh, <laughs>
Oh, ayan. So, ayan po ang magandang buhay na binahagi ni Ka Turing sa mga katulad nating mga magsisimula pa lamang at sa mga katulad din ni Ka Turing na maliit lamang din ang puhunan, pahalagahan po natin at huwag po tayong eka nga, masyadong palalo sa buhay. At huwag nating pababayaan ang ating pananampalataya, kapatid.
siyempre. Ay, siyempre, kapatid.
Oh, ayan. Si kapatid na, kayo ba ay iglesia?
Ay po, lahat po.
Ayun po. Si Ka Turing po ay isang tiwalag.
Yan, ito po, lahat po sila, lahat pati mga anak ko.
Eh. Si Ka Turing ay isang tiwalag. Anyway, magandang umaga po.
<laughs> Oh, oh, para parehas raw.
Ito po si Ka Turing ng LPG. LPG store. Ayan.
Pala tayo.
Oh, ayan. Si tatay naman ay, kano-ano yung si tatay?
Alin? Bayaw ko po. Yan, bayaw ko rin po yan.
Imagine mo Ganitong kalalagayan natin ay nagiging employer na rin tayo by operations, di ba?
Oo, siyempre.
Oh, Merry Christmas po. Ibati na rin yung taga CamSur.
Binabati ko pala yung mga taga San Ramon.
Okay.
Happy New Year!
Oh, yung bossing, yung asawa mo baka nagdududa na sa'yo.
Ay, magkasama pa lang kami kahapon.
Ah, sige.
Galing Cavite.
Sige sir, maraming salamat sir ha.
Oo.
Sige po.